Hello mga ka-Unitics! Maggagawa po tayo ng uh, sauce ng spaghetti. Yan po, halo-haloin lang po natin siya. So bali mga ka-Unitics, lahat na ay nilagay ko na yung onions and garlic. Nasa inyo lang po yun mga ka-Unitics kung inyo pong ihiwalay-hiwalay. Sa akin kasi sinama ko na. Ayan po mga ka-Unitics, medyo naluto na siya. Lagay na po ito natin mga ka-Unitics. Ayan. Hotdog and wala kasi akong uh, yung ano ba yun? Giniling na karne. Ayan. So, ayan na lang po yung hinalo ko lang. Ayan po mga ka-Unitics, medyo luto-luto na siya. Ilalagay na po natin tong Royal Rich and Thick na spaghetti sauce. Tapos po mga ka-Unitics, atin po siyang halo-haloin. Ayan, hinalo-halo ko na po siya. Ayan po. Bali po mga ka-Unitics, hindi na po ako nag-add ng salt nung una kasi nga po, hindi naman po ako naglagay ng ano, pork giniling. At sa tingin nyo po mga ka-Unitics na malapot na po ang ating uh, spaghetti sauce. Ibig sabihin po nun mga ka-Unitics. Ayan, katulad nito, malapot na siya. Ibig sabihin po nito mga ka-Unitics, luto na po siya. Ayan po. Nasa inyo rin po mga ka-Unitics kung mag-add po kayo ng sugar. Kung gusto niyo po medyo matamis. Kasi ako kasi mga ka-Unitics, mahilig talaga ako sa matamis. So, nag-add po ako ng konting uh, sugar. So, nasa inyo po yun kung mag-add kayo ng konting sugar. So, ayan, ating sauce. Ito na po mga ka-Unitics, luto na po ang ating spaghetti sauce. Ayan po. So, kakain na po tayo. Nasa inyo naman po mga ka-Unitics kung gusto nyo pong ihalo na po kaagad. Sa akin po kasi mga ka-Unitics, hindi ko po siya inahalo. Hindi ko siya inahalo. Ayoko kasi nang ihahalo. Ihahalo kaagad kasi gusto kasi ng partner ko, siya na lang daw magtitimpla ng kanya. Kaya hindi ko hinahalo kaagad. Sa inyo lang po yun. Magtimpla-timpla na lang po kayo. Mmm! Sarap! Pwede rin po kayo maglagay ng ano, cheese.
Meron tayong cheese dito. Yeah. Meron tayong cheese dito mga ka-Unitix. Maglagay po tayo. Ayan. Konti lang nilalagay ko mga ka-Unitix kasi hindi naman kasi ako mahilig sa cheese eh. Hindi mahilig sa cheese. Konti lang nilalagay ko. Ayan po. Sa inyo po yun. Yan. Kain na po tayo. Mmm. Ang sarap. Ganito kasimple ang paggawa mga ka-Unitix ng spaghetti sauce at saka overall, masarap na spaghetti. Kaya ikaw, kung first time mo palang gumawa ng spaghetti, panoorin mo tong video ko. Bye-bye mga ka-Unitix! See you, see, see you po sa aking next video.